One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre, kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay okay na okay ang inyong Monday morning. So, kamusta naman? Ako, eto syempre, busy ako kaninang umaga. Tapos ayun, sabi sa akin ni P E teacher kanina, sabi niya, "Oy, ang ganda mo ngayon." Sabi ko, talaga ba? Ngayon lang? Sabi niya, hindi, parang iba yung aura ko daw ngayon. Sabi ko, syempre, ganun talaga. So, actually, noong Biyernes, medyo nagkaroon kami ng L Q konti kasi nga naiinis ako doon sa paliwanag niya sa akin. Pero kaninang umaga, alam mo yun, yung isang ngiti niya lang, nawala lahat ng galit ko. Charot. So, dinaan na naman ako sa charming. Ganon. <laughs> Nakakaloka talaga. Ewan ko ba kung anong meron kami. Tapos ayun, kanina sabay kami kumain ng lunch. Tapos habang kumakain ako ng lunch, tinititigan niya ako ng bonggang-bongga. Tapos sa kanya sinabi sa akin, ang ganda mo ngayon. Oh my God, bolero. So maganda ba ako ngayon? Sabi ko parang hindi naman. Sabi ko gano'n. Siyempre pa-humble ako. Anyway, maganda naman talaga ako. Pero eto, syempre, una sa lahat, gusto ko munang bumati sa inyo ng maraming maraming salamat, di ba? Sa lahat ng support ang binibigay ninyo dito sa Mama Sam Vlog, maraming salamat sa inyo. At saka syempre, kay Christine Ann Perez na talaga naman, oh my God, nagmamaganda araw-araw. <laughs> Charot! So, yan. And then, eto na, marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my God, tataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya huwag na natin patagalin. So, para sa unang chika, Mama Sam, anong masasabi mo sa Reina Hispano Americana dos mil twenty-four? Ang masasabi ko, maganda naman yung presentation nila sa atin. Ah, talagang bongga din ang Reina Hispano Americana. Ang napansin ko lang doon, talaga yung mga Latina, no, pag lum- naglaban-laban sila, bigay na bigay talaga sila. Yung alam mo yun, yung emote na emote sila. Lahat sila Diyosa. Ganon! Medyo sabi ko, ang hirap din talaga lumaban dito sa Reina Hispano Americana kasi kung iisipin mo, mga dekalibre sila pagdating sa pasarela, kung paano umora, kung paano talaga lumandi sa harap ng camera. Yung alam mo yun, yung parang one hundred Talaga yung performance level na ibibigay ng mga babae. So sabi ko nga, kung medyo mahina-hina dito si Philippines at hindi palaban, maliligwak. So na-realize ko na si Ingrid Santa Maria noong nakaraang taon, in fairness, uh, kumabog din yung beauty niya at talagang masasabi ko, oy, ang galing din ng performance level ni Ingrid Santa Maria. Ibig sabihin, may ganda silang nakikita sa Pilipinas na talagang pwede talaga tayo makipagsabayan sa mga Latinas ng bonggang-bongga. Plus kanina, syempre, ang eksena ay talagang bardagulan at hindi naman nagpahuli ang pambato natin na si Michelle Arceo na talagang nakipagbardagulan ng bonggang-bongga. Diyos ko, ganda pa lang eh. Ang bongga na, di ba? So, yon. Kaya congratulations sa atin kasi kahit second runner-up ang nakuha natin na hindi man tayo napag-iwanan talaga sa laban na to, di ba? So, yun, ang bongga lang tayo doon. Kumbaga, para doon pa lang sobrang blessed na. At para sa sumunod na chika, Mama Sam, anong masasabi mo sa pambato ng Indonesia na Chelsea, Chelsea Moise na naka top thirteen dito? Well, ang masasabi ko, pan top thirteen, buti nga nakalusot pa siya sa top thirteen. Kung tutuusin, madami pang much better sa kanya. Feeling ko napalusot lang to dahil sa bago ang Indonesia, consideration. Pero kung ako tatanungin mo ha, in fairness, naloka ako dun sa ano, sa award na Miss Elegance. <laughs> Kasi parang feeling ko, hindi naman ganun kabongga yung pagiging elegante niya sa eksenang to. Ang nakita ko sa kanya, hindi ako masyado na-impress. Ewan ko kung hindi ko lang siya gusto. Pero sa akin ha, hindi talaga ako impressive kay Domin, ano, Miss Indonesia. At hindi ko naiintindihan kung bakit nandito si Indonesia sa competition ng Reina Hispano Americana. Anong connection sa empanada, <laughs> di ba? So yun. So naloka lang ako sa kanya. By the way, uh, congratulations kay Indonesia. At least nakarating siya ng top thirteen. Aarte pa ba siya? <laughs> So yun. So panalo naman yung evening gown niya. Gusto ko yung evening gown. Ang lakas makagubat. Parang Miss Earth ang labanan. <laughs> Charot. So yun. But congratulations. In fairness naman sa kanila, tinry naman nila yung best nila, di ba? And then, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Bagong reyna ng Is- Reina Hispano Americana na Miss Per, ano, Miss Peru, back to back, and then Mama Sam, tingin mo, panalo ba talaga ang winner? To be honest, wala naman akong magagawa kasi siya yung kinoronahan. Siyempre gusto ko sana Pilipinas ang manalo. Bakit hindi? Pero siyempre nakita naman natin na mukhang paborito na siya sa simula pa lang ng laban.
Kagahapon yung sa ano closed door interview, parang pinapaboran plus yung judges, syempre si Miss Peru. Kumbaga parang, oh sige kayo na, <laughs> di ba? By the way, so destiny niya to, wag na tayong kumontra. So, go, go, go. So, back to back sila na nakakaloka kasi last year, ang nanalo ay Peru, ngayon sila uli. So, sa susunod, hindi na sila pasok sa semifinals. <laughs> Di ba? So, good luck sa kanila. Parang hindi ba pumasok si Mexico? Parang hindi, no? So, yun. So, eh, ano, maganda naman, in fairness, nakita naman natin na talaga naman yung beauty niya nandoon. Pero kasi mayroong kumabog eh. Gusto ko sana si ano si Domi, ano Dominican Republic o Republika ng Dominicana. Kasi parang feeling ko mas plakado yung galawan, yung styling, hindi lang talaga kabog yung beauty siguro katulad ni Peru sa personal, but performance level, talaga nakita ko naman yung performance niya na talaga namang kumabog. And then, Mama Sam, anong masasabi mo sa evening gown ni Miss Brazil? Ay nako, siya yung paborito ko kasi ang bongga talaga ng evening gown niya. Sobrang elegante. Talagang pumalo ng bonggang-bongga. So, ang lakas makajosa. Yung lumabas siya, sabi ko, hala, stunning talaga siya doon. Sobrang panalo. At parang feeling ko, ang eksena niya talagang kabog na kabog. So, in fairness, nakarating naman siya doon sa runners-up. But, totoo naman, kasi sa simula pa lang, bongga na. And then, Mama Sam, kay Dominican Republic, kay Dominicana, oh my God, naloka ako kasi nagtataka ko ba't hindi siya pumasok doon sa runners-up. Medyo, ang dami naman na hindi pa namang mas kabog. Pasarela niya sa swimsuit, bongga. Tapos yung evening gown niya, panalo. Sabi ko nga, nung una, best evening gown para sa akin si Brazil. Best in swimsuit para sa akin si Dominicana. Pero yun, nakita ko yung evening gown ng Dominicana. Sabi ko, lakas din maka-elegante. Eh, hindi ko alam kung bakit nilaglag. Pero kung tatanungin mo ko doon sa top six, kung sino ang pipiliin ko para ipalit kay Dominicana at tanggalin yung kung sino man yung nakapasok doon, siguro si Colombia. Tatanggalin ko si Colombia doon ng bonggang-bongga. <laughs> Charot! So, yun. Hindi ko siya type. So, mas gusto ko yung eksena talaga ni ano, ni Dominican Republic. Mas panalo ang galawan. Mas talagang na-appreciate ko yung, yung galaw niya na, alam mo yon na sobrang winner, di ba? And then, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, back to back ng Peru at saka ng Venezuela para sa last two standing nangyari uli. And then, Mama Sam, last time din, nag back to back din ang Mexico. twenty twenty-one twenty twenty-two, Mexico ang nanalo. twenty twenty-three twenty twenty-four ay Mexico uli. Anong masasabi mo dito?
So, dapat magpalit na ang ano, magpalit na ang Reina Hispano Americana. Marami namang kandidata. Bakit ba kayo nakafocus dito sa mga ano, sa mga girls na to na parang ginawa nyo na lang back to back and back to back and back to back, di ba? So, syempre, uh, magiging unfair naman doon sa ibang kandidata na nakikita naman natin na talagang ume-eksena din. Sabi ko, katulad nga ni Dominican Republic, maganda ang presentation niya kanina. Hindi ko naiintindihan kung bakit wala siya sa top, ano, top, tawag dito? Wala siya sa top six. Tapos, malakas ang Dominican Republic ang kanyang communication skills kasi yung closed door interview nila, nakita ko si Dominican Republic na talagang hataw na hataw naman yung eksena. So, parang feeling ko, merong dayaan na naganap dito sa Reina Hispano Americana. May pinaboran silang kandidata talaga na alam mo yung gusto nila, ito yung ipanalo. So, naloka lang ako kung bakit kasi hindi na ipasok dito si Dominicana na nakita naman natin yung performance niya. Kahit inulit-uli yung top thirteen, ang bongga pa din. So, talagang ano, ewan ko ba, hindi ko alam. So, sana next time, wag naman nang mag back to back. Kumbaga, parang give chance to another queen. Ayun. Kasi parang hindi rin magandang tignan. Ang maganda lang sa kanila, parang, oh ayan, kapag talagang magaling ang kandidata ninyo, pwede silang mag back to back kahit nag back to back na noong nakaraang taon. Ayun ang maganda sa kanila. Pero kasi syempre, kung iba back to back uli nila sa susunod na taon, parang kawawa naman yung ibang kandidata. So siguro dapat ang ginawa nila yan dyan, first runner up. Mas agree talaga ako na dapat walang back to back eh. Mas maganda talaga yung ginagawa na lang na first runner up ka, tapos yung katulad sa Eco, di ba? Sa Eco International, ang ginawa nila, winner ka, tapos ginawa namin first runner-up ka para maibigay sa iba yung corona. Pagkatapos, back to back, ah, tapos sa susunod na taon, nanalo na naman. Kumbaga, sandwich win. Parang mas gusto ko yung ganun kasi kawawa naman din yung ibang kandidata. Pero kung magiging fair yung labanan, talagang, eh, kung deserve naman niya mag back to back, eh, ibibigay talaga yon. Ganon. So, yon, nakakaloka. Kasi parang sunod-sunod na taon na silang back to back. Nakakaloka naman. Parang preno-preno naman pag may time. Diba? At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, noong twenty seventeen, winner tayo dito. twenty eighteen, nag-unplaced tayo. twenty nineteen, fifth runner-up tayo. And then, pagdating naman ng twenty twenty-one, third runner-up tayo. twenty twenty-three, top fourteen tayo. So, twenty twenty-four, second runner-up tayo. Tingin mo, Mama Sam, bakit hindi tayo nakapwesto noong twenty eighteen? At tingin mo, Mama Sam, Bakit hindi tayo nananalo? Mm. So, ako para sa akin ha, hindi ko na ko-questionin ang Reina Hispano Americana kasi kung titignan mo, maganda naman yung ranking natin. Noong twenty seventeen, ito yung panahon na unang-una tayong sumali dito, kauna-unahan nating pagsali sa Reina Hispano Americana, nanalo tayo. So, I think siguro uh, kailangan pa natin magpadala ng yung dekalibre pagdating sa pasarela, pagdating sa kung paano ba siya ka-strong, pagdating sa pag pagsalita ng Espanyol. So, siguro uh, mapapa-impress niya yung mga ano, yung mga judges, yung mga ganong tipo. So, ako para sa akin, masaya naman ako sa naging resulta. Kasi kung titignan mo yung graphic natin, sunod-sunod na pumasok tayo dito sa Reina Hispano Americana at nakita mo naman na ginawa tayong runners-up maraming beses. Kaya lang, noong twenty eighteen, kung bakit hindi tayo na, ano dyan, na unplaced tayo, siguro hindi sila nagandahan doon sa kandidata natin. Nakulangan sila sa ipinakita ng kandidata natin. Siguro may something wrong doon sa kandidata natin. Baka natin alam. So, baka hindi sila natuwa doon sa nakita nila doon sa kandidata natin. But ako, uh, siguro nandoon lang ako sa part na lahat naman ng pinadala natin dyan ay ginawa naman nila yung best nila. Kaya lang, ayun nga lang, talagang swerte-swerte din lang. Kung makakapasok ka, ang swerte mo, katulad na lang nung last year si uh, Ingrid Santa Maria. Maraming nagsasabi ma-unplaced to. Pero kasi sa eksena kasi ni Ingrid talagang ginawa naman niya yung best niya at talagang pumalo ng bonggang-bongga. So doon sa part na yon, natuwa naman ako sa kanya. So, congratulations sa mga girls natin dito. So, malay mo, next year, manalo tayo ulit, diba? So, yun. So, siguro, kailangan lang natin magpadala talaga ng kandidata na di kalibre talaga. Yung, alam mo yun, yung talagang kayang talunin, tsaka may ganda. Oo. Lahat naman ng pinapadala natin maganda, pero siguro yung, yung kakabog ba yung ganda sa lahat. Yung tipong maluloka na silang lahat, di ba? So, yun. But congratulations, syempre, sa mga winners ngayon ng Reina Hispano Americana. At para sa huli nating chika, Mama Sam, tingin mo bakit hindi nanalo si Michelle Arceo or hindi niya nasungkit ang corona? To be honest ako, masasabi kong panalo pa rin si Michelle Arceo talaga dito sa laban niya sa Reina Hispano Americana. Nakita naman ninyo kung paano siya kumabog, kung paano siya nakipagsabayan. Ang nakita kong bala dito ni Michelle Arceo, yung performance niya plus yung beauty na meron siya. So, kumbaga kung ano yung pinaghandaan niya, ayun yun eh. Siguro nagkulang lang sa anbang part. Siguro kung Nag-prepared pa ng more. Sabi nga ni Ahtisa Manalo, yung akala ko sapat na yung paghahanda ko, hindi pa pala enough. I-consider din natin siguro na hindi niya to destiny. Siguro may iba pang destiny para sa kanya, para maging title holder talaga siya. Magaling si Michelle Arceo sa aspeto kung paano niya lalaruin yung competition. Nakita mo naman, from the beginning, medyo parang hindi natin siya nararamdaman, pero nakafocus siya sa kung paano siya magkakaroon ng mga friendship dito. And then, ang sumunod, ang nakita natin kay Michelle Arceo ay umariba na siya unti-unti. Yung naging kampante na siya. Ang maganda dito, ipinakita niya kasi dito sa organization mismo na in-enjoy niya talaga yung pageant. Ayun yung maganda na parang na-enjoy niya, happy siya, kaya nag-glow talaga yung lola mo ng bonggang-bongga. Hindi siya yung stress na nakafocus lang siya sa competition. Pero kung titingnan mo yung kabuuan ng presentation niya, talagang pinag-aralan niya ng maigi at laban na laban. Kasi nandoon yung evening gown niya, talagang masasabi mo, pumalo ng bonggang-bongga, sumabay sa mga ano kalaban niya, ang sexy ng dating, ang elegante ng cut, di ba? Kung iisipin mo, ang sosyal, talagang sabi ko sa'yo, winner, panalo, ang ganda siguro neto sa personal, di ba? Plus nandoon lumutang talaga yung beauty. Ang ganda-ganda ni Michelle Arceo, in fairness sa kanya, talaga sabi ko, ay grabe, beauty talaga ang laban niya dito. Plus yung nandoon na nakita mo yung performance niya, balanse. Balanse sa evening gown, balanse sa swimsuit round, at ang resulta talaga makakarating siya sa dulo ng competition. Plus, sinabayan niya ng Q and A na talaga namang masasabi ko, oh my God, naloka ako sa Q and A niya. So, sabi ko nga, hmm, iba ang dating talaga ng isang Michelle Arceo. May ibubuga talaga. So, yun. So, siguro hindi niya lang destiny or hindi to para sa kanya. Wala akong nakitang kulang. Kumbaga, parang sapat talaga yung ipinakita niya sa laban niya sa Reina Hispano Americana. Kaya lang, syempre, this is a competition. May mananalo, may matatalo. So, yun. But, sabi ko nga, i-consider ko pa rin na panalo pa rin ang nakuhang posisyon. Second runner-up is a second runner-up. At para sa akin, ang layo na ng narating ni Michelle Arceo dito sa competition na to. Sino ba naman mag-aakala na makakatungtong siya hanggang second runner-up? Diba? So, yun. So, congratulations kay Michelle Arceo at napaproud ako sa'yo ng bonggang-bongga. At kay Miss Indonesia naman, doon kasi kinukumpara. Ang sabi daw, lalampasuhin daw ni Indonesia yung mga tagahanga to ha. Itong pambato natin. Pero sabi ko nga, alam nyo, sa totoo lang, ang karma ay laging nasa circle lang yan ng groups. So kung ano yung ginagawa ninyo, Kayo din ang naghahatak pababa doon sa kandidata ninyo. Kahit mambato kayo ng mambato doon sa ibang kandidata, malip up lang ninyo ang kandidata ninyo. At the end of the story, titignan pa rin dito ang presentation ng mga kandidata at kung ano ang ipapakita nila at kung ano yung ibubuga ng bawat isa, yun ang mananalo sa competition na to. So, yan! Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!